Oh, kabalo ha. Hi mga mamshi. Mga mama, mga mamay. Nako dire, nagmama sa akong mga anak. Tanawa sila dire among CR padulong. Mao ni among CR dire taman. Paadto dito sa ubos. Mao ni among balay. Tura among balay kato. Dara sila, okay, oh. Careful. Na sila mga mamshi, oh. Tanawa ko mga bata. Oh. Bakilid kay among CR. Mo na CR nila, perting bakilida. Tro, turo pa among balay oh kana. May mga sako mo na among mga balay. To among CR. Mas gwapo pa ang CR kaysa balay namo. To. Hawd kayo mangtas ay. Hi.
Ha, Andring?
Good morning sa inyo. Good morning. Oh, careful.
Unsa?
Careful. Hinay.
Hoy, Clea!
Hinay. Oh.
Nasa tae.
Nagpadudos ng isa oh, mga mamshi. Tanawan niyo mga mamshi. Mga mamshi, mga mama, mamay. Sa pagkadara, nagbantay sa ilang mga anak, mga papa. Ana, walk, ana, oh, careful. Na, na. Sige, pareha mama. Na. Sige, kay dalaga na. Oh, na, kay dalaga na. Na, careful. Oh. Na, walk. Na, kay dalaga na, na, na. Kay dalaga na. Di na sig OA. Na, very good. Ana, tel, walk, ana, ana, walk, ana, ana. Pareha kay Clea, oh, bright. Oh, walk si Clea, bright. Ana, ana. Sige, tel. Oh, tura, tanawa yung isa mga mamshi. Hi, Tel. Pag hi, Tel. Hi. Ana, Tel, oh. Say hi, hi. Ano sa kay hi? Ali, hi sa ba? Dire sa phone. Hi. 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 Nakapoy ko. Pabaklay ko ni mama.
Makuha ko ni Mama.
Oh, sige, kay dalaga na. Ikaw, Clea, hi. Clea. Shh. Ano, pag hi sa phone. Na hi. Ala, gani, para Clea. Naabot agad si Clea sa balay, oh, wala nag-OA. Huwag ay nag-OA si Clea. Ana, oh, dili mag-OA. Hi. Pag hi, Clea, hi. Hi. Ina, hi, mami. Pag hi, hi, mga mami. Ana, hi, mami. Hi, mami.
Hi, Mommy.
Ina, hi, mami.
Hi, Mommy.
Good morning.
Goodbye.
Dali na. Oh, wapag-walk, mapag-walk.